Guys, good morning. Samahan niyo ako guys, uh, magfabricate lang ako ng stirap.
Bala ka ninaw? Anong bala ninaw? Anong bala? Ay.
Ito na guys, oh. Nangyari ko na guys, oh. Tuloy marami na ako nagawa guys. Marami na ako nagawa. Yan sa ilalim mo nakatambak na guys. Yan. Gagawin kong bracket yun guys. So kaya stirap. So mega love shout out kay Ma'am Derla Jean, kay Rejo ng Singapore, kay Sunwork Chagrans, kay Ate Arsinia, kay Ate one four three ng Australia, mega love shout out, kay Ma'am Jocelyn Yamamoto, kay Idol Bert Window, shout out sa iyo Idol, kay Rams Moto Vlog, kay Tol Idasok, kay Tol Sight Eye, mega love shout out, kay Tol Drix, at saka kay Ate P H, Tukil T V, mega love shout out.
Kay Idol Lima, mega love shoutout sa iyo, Idol. Maraming maraming salamat sa inyong lahat guys sa patuloy nyo na pag-support sa aking mga content. Abangan nyo guys, uh, mayroon pa tayong mga ano nito. Uh, mayroon pa tayong mga content na gagawin. Maraming maraming salamat sa inyong lahat guys. Uh, sa susunod dito guys ay i-welding ko naman siya. Sa hindi pa nakapag-subscribe ng aking channel, uh, uh, please paki-subscribe at uh, pa-like and share. Maraming maraming salamat at para lalo tayong uh, mas marami pang makapanood. Itong ginagawa ko guys, uh, mayroon po itong ano para yung iba naman na gustong matuto sa paggawa nito. Malaking tulong po ito kapag marunong kayo nito. Kayo na lang gumawa. Pag marunong kayo mag-welding, yan. Saka magfabricate ng bakal. Makasave kayo nito guys kung kayo lang mismo gagawa. Kung halimbawa magpa ano kayo, patayo kayo ng bahay. Yan, mas, mas makasave kayo kung kayo lang gumawa. Bibili ka lang ng material, ikaw na magfabricate. Yan na guys, maraming maraming salamat. Abangan nyo guys, meron pa tayong mga uh, continue upload nito. Maraming salamat.